Kukuha kami ng ano, ng, ah, magpapaschedule na ng uniform sa
Mga tropang bata vlogger.
Tropang Bata. Ano ba yun? Sa dulo.
Huwag niyo po mga kaibigan kalimutan mag-subscribe kaya Galon.
Oo, si Mister Handy sa Mart Gallon Vlog. Hello, brother.
Hello. Good, good.
How are you?
I'm good.
Mm.
Yes, Ramadan quiz.
Yes, Ramadan quiz.
Guys,
Uh, brother,
Yes.
you have uh, December one. December one, but the
Uh, coming there.
mm, coming December.
Collar.
Oh, color, of course.
Collar, uh, this one.
Yes, but oh,
But in zyada easy fulus. Yes.
how much?
Only t-shirt, eh? Follow, follow, like this, follow.
Yeah. Yes, like this polo, but uh, the same.
Sublimation, eh? Yeah, sublimation.
Yes, the same. Uh, oh,
ninety-five real coming also. One pieces. Sublimation, like this.
you know, too much, too much.
No, no, too much.
The
Other <laughs> before September, four years before September, like this.
look the lineup. How many?
tawagan mo natin si ano.
This is the lineup, you know? This one.
Yeah.
Yeah, too much.
No problem. How many piece?
fourteen.
No problem.
But laging discount.
Alas five real discount, but in Mafi easy, ninety real last other price.
Oh,
I make other same same other all people other ninety-five.
yun naman sumagot ni Jason bro.
Ayaw sumagot.
Oo. Baka busy yun.
Alin ang final na ano?
Ha?
Alin ang final dyan na kuan?
Final na
Na damit?
damit?
Ah.
Halika, halika, dito, dito, borda, painting, purchase, borda, dito, mura, mura, tingilan, tingilan, dito.
Ito ang, ano, ito ang gagawin natin damit. Ito sa, ito bro.
Alin?
Pero may mga itim na tayo, di ba?
Oh, kayo may itim kayo. Hindi, hindi pa naman naka ngayon lang ako sumali sa ano.
Ganito na lang bro, kasi parehas naman. Ganito na lang gagawin natin. Ganito na lang siya, oh, para maganda siya.
Oo, t-shirt lang siya.
Hmm, ganyan, ganyan.
Yung kulay niya, ayan na ang kulay.
Oh, ganyan na. Oh, ganyan siya. Pero,
Tapos ang presyo,
kutsinta sana pag ganito.
ah, pag ganyan.
Oo. Pero, pag may cooler, ano siya, cooler, magano tayo?
Oo. Magdadagdag.
Oo, magdadagdag tayo. Additional.
Oo. Hindi ka, huwag ka magdesisyon kung ano. Ano bang sabi ni Diggs?
Uh, sabi niya, may cooler.
Mga may color ang gusto niya.
Hmm. Kaya lang, ang, ang problema kasi, ito, pero maganda na to bro. Tingnan mo, ang ganda.
Oh, maganda rin naman yan eh.
Maganda yung uniform.
Hmm.
Yan po mga kaibigan yung, yung ano, yung, yung pinagawa namin.
Ah, itong ano.
Ganda kaya yan?
Na ah, ano na ba ni Diggs yan?
Oo, nandun na sa kanya.
Ah, sinabi na.
Mm. Pwede rin ganito yung kulay, kaya lang pangit.
Pangit yan ganyan.
Pwede rin ganito. Maitim tayo rito lahat.
Oo.
O kaya ganito.
Oo. Mas maganda pa yung ano, yung ganun.
Oo, ganun na lang. Pasimple lang siya.
Hmm.
Yeah. Mm. Oh, brother, this one, huh? Uh, okay. Tawagan mo kaya bro si Diggs?
Sige, sige, tawagan ko.
T-shirt, eh?
Yeah. This is the front.
You no need round, you need polo.
Yeah, follow this one.
Okay?
Yeah, okay.
Polo, polo coming for this. This one where rakap.
No problem. Soya kita, taha.
There, there. Here button is there.
Hmm.
Rakap there.
Oh, okay.
Okay?
Okay, sige.
Okay. And Tani hada is sleep. There.
Okay. Yeah, yeah, yeah.
Sleep, sleep.
Yeah, yeah.
Pagawa kami ng uniform sa ano, YouTube,
Sleep. Not, they are not good coming.
Huh?
They are not good coming.
YouTube channel namin.
Sleep coming.
Sure?
Yes. Me me coming for sleep. This one sleep, sleep. This logo. This logo. This.
Yeah, this one.
This logo.
Here, huh? This is the name here?
Ah, here. Yes, left side. Is it good? There is not good.
No, it's why?
There mafi na شوف. Mean شوف هذا هنا. Yeah. There is good. Perfect size. Like this, this one model also same, same like this. Is there, you see?
Okay.
Is it see where?
Ah, okay, okay. Right.
Like this.
Okay. After that,
And بعدين, بعدين this one they are coming.
okay, okay. After that, you can, uh, you can, uh, that, what's that? Uh,
Pagawa kami ng ano,
Your your name where coming? Understand? There.
okay, okay, okay.
tropang bata,
Here all name coming for back side.
Okay, small, small the one.
Small. Yeah, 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 yeah.
ah, uniform.
Small, small.
Okay.
This one coming like this, same.
Okay. Then,
Then uh, this one.
okay, we have back. After that, have sleeve.
Yeah, yeah, yeah.
Okay, good. Good idea.
Yeah, this one, this one, uh, this one, what? This company name or like?
No, no, no. My name.
Your name?
Yes, Mister Handy. Yes, my name.
All uh, you,
All the same that one. But uh,
your name cancel there.
yes, yes, consider. Have a not.
Coming for this one and this one and this one there.
Oh, okay. Mm, okay.
Okay?
Okay.
And their name change there coming.
No, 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 no.
It's good.
No, no, better, better like that. Have there, yes.
Better like this.
Have there, that have back name.
Mm. Name.
Okay?
Okay.
Good.
Okay. All guy coming for this and this and this. Change this name.
Mm. Yes, this is name.
Okay?
Okay.
Okay, no problem.
For example, this one, Mister Handy.
Yeah, yeah, yeah. Okay.
Okay.
And this one backside.
Yeah, yeah, backside.
Backside and there for coming so big hadai why do I do I their name?
No problem. Yes, no problem, no problem.
Okay.
Mm.
Where your all uh, quotation?
This is the all name.
This is the size, this is name, this is all. Okay.
Mm.
Okay, fourteen pieces. Huh?
Mm, fourteen pieces.
He said thirty pieces.
No, fourteen pieces. Ah, thirteen pieces?
Yeah, yeah. He said thirty pieces.
Yes.
That's why I discount too much.
Okay, okay. No problem. thirteen pieces.
Okay.
No, fourteen pieces. fourteen.
He said thirty.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven.
He said thirty, thirty piece.
No, thirteen. He told me. No, thirteen.
Shada.
Ah.
Kalas, kalas, no problem. Kalas.
Okay? Okay. Friday finish, huh? Done Friday.
Not Friday.
Saturday.
I miss you. Before Khalas, you take what problem me? I check.
No, no, Friday, Friday.
Saturday, Sunday, Saturday, Sunday, I check. Before finish, you take. What problem? Last morning.
Okay, but uh, the Ramadan, the Eid, what?
Hmm? Eid, Eid, Saturday, Sunday, Monday.
Uh, Monday?
Isang linggo pa.
Yeah.
Okay. Better.
Isang linggo pa ang ano eh.
Okay. Bayad na tayo yan.
Hmm, ano, tigi, tigisanda tayo na ano.
Oo. Ikaw na bro mag-ano bro.
Nang,
Ikaw na mag-ano. Okay lang yan.
ikaw na, ikaw may contact dyan eh.
Hmm?
Ikaw may contact.
Hindi, hindi, okay lang. Ikaw na mag-ano dyan. Sabihin mo na lang. Okay lang yan. Dito na lang. How much all? Six. fourteen pieces. Total one. one thousand twenty.
one thousand one hundred twenty.
one thousand twenty.
Hmm.
Okay.
هذا كله انا حاصل fifteen ريال بس الحين. إذا كلام انا ما في كده كده.
Okay, sorry.
خمسين ريال حاصل بس profit only. I going taxi going to twenty riyal, thirty riyal for profit.
Hmm.
Not other too much.
Okay. Paano bro? Mano na tayo bro?
Ah.
Magkano tayo? Ano lang, dalawang daan lang.
Oh, tig tig-isan na tayo.
Ah, sige.
Oh, yung kailangan kailangan natin mag-down eh.
Ah, sige. Bigay mo sa akin yan.
Oo.
Ano, may gas ka?
Oh, nakagkaroon ako ng cash eh.
Brother, ah, this is for, uh, for advance ah.
How much?
two hundred.
لازم كالاتي.
Ito, mabol ah.
لازم لازم كالاتي.
All, all, after finish, he will, uh, Friday, he will coming all.
Ay ba?
And then, maybe, no, well, ah, promise.
five hundred give خلاص five hundred give.
Okay, start, ha? Okay?
Okay.
Thank you. Okay na yun, bro.
Mm. Yan, nag-advance na kami ng ano.
You know design, ha? Good, ha? Okay. Number one, ha?
Nag-advance na kami ng kuan, ng pang uniform. Ito na yung kuan niya.
Diyan na, bro, sa'yo, bro.
Oh, yan.
Tago mo na dyan.
So.
Thank you, ha? Okay.
Oh, thank you, brother.
Okay. You can start, ha? Today? Ay, tonight? Okay? Thank you.
eighty ang isa.
Ha? Oh, okay na.
Ayun. Ah, antay na naman namin ma ano, ma kuan, magawa na.
Oo, oo.
Halo.
Vlog ka, bro.
Halo palo. Halo restaurant. Ah, yan, yan yung ano.
Ano yan?
Ito yung ano.
Ah, binidyo yan.
Anong ano ito?
Yan ang tinatawag na lugaw.
Anong lugaw?
Mm-mm.
Pero may ano siya.
Meron siyang halo na
Mayroong itong ano. Ah, yung kuan ng manok.
Kakaiba pala ito. Lugaw na may balat ng manok.
Uh,
Oo.
pinaka the best.
Oo, ito, ito yung pinaka-best.
Tsaka,
Nandito kami sa halo. May halo-halo pa.
tsaka ito bro, hindi tayo masyadong ano kasi lugaw, di ba?
Oo.
Hindi tayo masyadong uh, madali siyang i-mix sa ating uh, ano, sa ating bitoka, no?
Malak, uh, ito, ito yung magandang negosyo bro na lugaw.
Oo.
Kasi tubong lugaw daw.
Yan, no?
Oo.
Galing, no?
Ayan.
Oh, yan na.
Yan, tara.
Oh.
Kain na tayo.
Oh, kaya na tayo.
Oo.
Sige, bro.
Tara, oo. Sige na, kain na tayo.
Oh, okay.
Ayos na. Ayos na. Parang ma... Yung iba, no?
Ha?
Kaya lang, may sounds pala, no?
Hindi, okay lang yan. Okay lang yan, bro.
Yung sounds. Hindi ba nakaka-copyright?
Hindi, hindi.
Ayan, so, yeah.
Ang balita, bro.
Ayos lang, bro.
Ang galing, ah.
Oo.
Musta naman yung punta mo, <laughs> yung punta natin dito?
<laughs> Ito mayroon ako, bro.
Wah, meron ka?
<laughs> Sige, isa tayo.
Parang maano tayo rito, mabubusog tayo rito, bro. Kasi dito tayo ngayon sa halo.
Oh, hal halo eh. Kaya lang order natin halo-halo.
Oh, halo-halo at saka ano, yung order namin.
Oh, eh, pangit naman order natin, pero eh, halo yung pinunta natin.
Oh, oh, at saka lugaw. Ay, ito pala yung maano natin, no? Galing tayo doon sa ano kanina, no?
Yung
Sa Tilimani, no?
oh,
Saka nagpagawa na tayo ng ano natin, no? Yung, oo, uniform.
yung uniform natin. Mm.
Para sa ano natin, pag uh, pagka-vacation, doon natin suotin, no?
Oh. Oh, yan, maganda yun, bro.
Sa ano, sa Eid.
Oo.
Tama. Saktong-sakto, pero makukuha natin yun siguro sa kundi Sabado, sa ano, sa Linggo.
Mga isang linggo.
Kasi yun ang oo, oo.
Oo, mga isang linggo daw ang ano eh, ang target nila.
Oh, yun ang sinabi, no?
Mm.
Mm.
Madalas ka ba bro dito sa ano?
Oo, madalas ako pang pang ano ko na to.
Sa, sa halo? Mga pang ilang punta mo na?
Siguro mga panang siguro mga nakasampu na eh.
Sampung punta mo na rito.
<laughs> Oo.
Eh ako first time ko rito pumunta.
Oo.
Kaya napakaganda ng ano nila, napakaganda.
Oo, pero masusulit mo to, bro.
Mm.
Kasi lalong-lalo na saka dito na tayo, no?
Oo.
Saka may mga lugaw pa.
O kaya nga.
Saka
Saka maraming ano, pagpipilian ng pagkain ano.
da, oo, dami. Tsaka pag uh, ano, pag pagka yung mga may mga mga, mga magbe-birthday ba, pwede rin dito
Oo. So madalas kang pumunta rito, ano, ano yung pinakamaganda na na oh, pagkain na, na ano mo na, naranasan mo?
yung pagkain. Grabe, ang dami rito.
Marami.
Nandiyan naman sa ano, sa Sa menu, kung ano man ang gusto, may mga manok o kaya, oo, may mga kantahan pa rito, may mga banda pa.
Oo. Tapos may kantahan pa, no? Kaya lang may oras yata yung ano, hindi natin inabutan eh.
Oo. Hanggang alas dose lang pagka ano rito, pagka mga ano lang, yung mga Ramadan uh, ano, mga buwan ganito.
Oo. Oo.
Hanggang alas dose lang sila.
No, bro.
Hmm.
Yan si Mister Handy, pabalik-balik na pala dito sa ano, sa Halo. Eh ako first time ko makapunta rito.
Oo. Oo.
Kaya tinatanong ko sa kanya kung ano yung mga ano dito. Ano ba yung mga madalas orderin dito, bro, na ano?
Mga beer.
Beer, tsaka
Oo. Tsaka halo-halo.
ay yung mga madalas orderin.
Oo. Oo. Tsaka yung mga ano, tinatawag na mga may mga fried chicken din sila rito.
Ah, may mga fried chicken din.
Oo, lahat-lahat. Uh, uh, kung gusto mong uh, may mga ano rin, may mga seafoods.
Ah, seafoods din.
Oo, mayroon din dito.
Mm, kaya lang wala silang brochure na ano, no.
Oo. Ano doon kasi yung menu.
Ito yung ano nila. Halo, halo, halo.
Tsaka makikita natin yan, makikita natin yan.
Oo.
So bro, tingnan natin kaya. Para kahit pa paano, mayroon, mayroon tayong ipamahagi sa mga kababayan natin na.
Oo.
Oo. I-scan natin yan bro.
Ah, tama, i-scan mo lang pala ito.
Mm. Baka kung sakali yung ating mga kababayan, makapunta sila rito, no?
Mm, eh, yung iba, mga busy kasi ang iba eh, tayo, kuwan eh.
Oo.
Scan lang. Malagay ko masarap ang ano dito, ano, barbecue, ano.
Oo, barbecue, meron din.
Oo. May, may barbecue din pala sila nakikita ko.
Ito na bro, lumabas na bro.
Oo.
Kikita na natin dito yung mga menu nila.
Sa, ah, lahat ng menu makikita na dyan.
Oo, andito lahat.
Ayun, sa,
Yung uh, kung kung anong uh, pwede natin i-order.
oo.
Oo.
Ayun, sa mga gustong pumunta rito ng ano, ng halo, maluwag, napakaluwag pala.
Oo. Ito bro, oh. Ito bro, banggitin mo kaya bro. Hindi ko naman masyadong makita kasi wala akong salamin eh.
Mga hindi, ayun nga lang eh, hindi ko rin makita bro eh.
Hindi, lakyan mo lang.
Oo. Hindi ko makita yung mga ano.
Ito yung mga ano, yan, french fries. Pwede rin.
Oo.
Mga calamares, tempura, Shanghai, spring roll, dynamite, onion ring, chicken, tenders, chicken, lollipop.
Ah, mayroon din, tempura. Mm, ang dami pala. Mm.
Marami dito.
Pero sa lahat ng pagkain bro, eh, ano din ang ano mo, pinaka the best mo na kuan mo?
Ang pinaka the best. Meron mga dito burger. Yan oh, halo burger.
Ah, may burger din. Ah,
Tsaka mayroon din dito mga tom yum.
Ah, may tumyang din.
Oo, yan oh.
Mm.
Yan oh.
Oo.
Tom yum soup mayroon din. Tsaka bulalo, Batangas mayroon din.
Ay, ayaw ko niyan bro at na reriyumahin ako niyan.
Oo. <laughs> At saka seafoods, yun oh, mayroon din.
<laughs> Ah, may seafoods din.
Oo.
Napakarami pala ng ano rito.
Oo, dito. At saka mga ano.
Lahat ng puro pang ano, pang pagkain Pinoy talaga ang ano, hinahanda nila.
<clears throat> Mm-mm. Oo. Di dito lahat yung mga tinatawag na mga chicharong bulaklak, mayroon din oh.
Para ka rin nasa Pilipinas pagka ah, may chicharong bulaklak din.
Oo. Yan.
Oh, napakaganda pala ng ano.
Oo, grabe. Ang dami rito po mga kaibigan.
Mm.
Tsaka nandito yung mino sa ano, kasi medyo hindi rin nakita ni bro.
Mm. Oh, malabo, malabo yung mata.
At uh, malabo rin yung uh, kanyang tipara.
Oo.
Eh ngayon, binuksan ko dito sa ano nila, dito. Talaga, iscan lang po mga kaibigan.
Yan, yan, yan. Oh, yan yung ano nila.
Dito na. Oo.
Sa mga tropa natin dyan na gustong pumunta rito.
Oo.
Kaya i-accommodate dito yung ano, siguro mga ilang tao kaya kayang i-accommodate dito.
Pwedeng pwede kahit siguro mga isang daan.
Sandaan ano. Oh, napakaluwag eh.
Oo. Oo, kayang-kaya to.
Parang letter L siya. Letter L.
Pero iwan ko lang kasi hindi siguro, siguro mga sixty plus o kaya mga seventy plus.
Ang mga ano.
No?
Oo, oo, kaya siguro.
Oo, mga kaya yan.
Mga sixty siguro ano.
O, mga sixty.
Kaya.
Ganda naman dito, no? Tsaka masusulit talaga.
Mm.
Mm.
Yung ano pala, yung, yung beer pala na ano rito, isang isang order na ganun.
Oo.
Ilang piraso yun?
Ang alin?
Yung isang bucket na, ay, isang isang order na ganun.
Yung lugaw?
Hindi, yung beer.
Ah, bear? Ito nakalagay.
Eh, nakalagay dyan, ilan ba yung ilang piraso ba yan? Nakalagay dyan eh.
Apat piraso ata yun, bro.
Apat na piraso lang.
Oo. Ito.
Yun yata yan eh.
Umina yung ano.
Mm-hmm.
Tsaka may mga halo-halo dito, bro.
Mm.
Ah, ito, bro. Yung uh, halo bear.
Ah, may ano pala.
one twenty.
Ah, one twenty pala ang kada isang ano na siya.
Oo. Pero, pero kasama na yung mga ano, yung mga chicharong bulaklak.
Ah, kasama na doon sa one twenty na yon.
Oo.
Kumbaga, order ka ng beer, may mga kasama ng panulak.
Oo, oo, mayroong mga kasama na siya.
Ah, ano, pulutan.
Oo, pulutan.
Ah, ayun pala.
Oo.
Ah. Kapag order ka ng beer, mayroon ka ng pulutan.
Oo. At saka rito, halo-halo, at saka mayroong mga halo na iced tea, kumpleto.
Ah, may iced tea pa.
Oo. Yan, no.
Ah, ayan, napakaganda pala ng ano.
Mm.
Ah.
Kompleto bro, kompleto dito.
Mm.
Kompleto yan.
Yun, salamat uh, Mister Handy sa ano mo, sa pag-share mo ng ano.
Oo, maraming maraming salamat din bro kasi siyempre at uh, first time mo nakapunta rito, ako naman ay nakailan ulit na.
Ah. Uh, mm.
Kaya medyo hindi na rin ako magbablog dito.
Oo, ako first time pa lang kaya
Pero oo, pero magpasalamat tayo na sa ngayon ng ating mga samahan sa Tropang Batha, lalong-lalo ng opo, lalong-lalo na yung ating mga pinangungunahan si uh, Diggs Channel founder.
oo, sana dumami pa tayo. Oo, kay Diggs Channel, oo.
Yan, ang ating mga member.
Oo, ayan ang
Shoutout na lang sa lahat, sa atin lahat.
oo, sa lahat ng Tropang Batha Vloggers.
No? Oo.
Shout out.
Oo, at saka kahit hindi na natin maisa-isa, no, bro?
Oo.
Mm, yun. Thank you, thank you.
Yung founder natin si ano bro, si Diggs, Diggs Channel.
Oo, yun. Oo, si Diggs Channel, founder natin yan.
Ayan.
Salamat, bro, sa iyong uh, sa pagtatanong.
Oh, maraming salamat bro. Oo, sige, maraming salamat bro.
Thank you, thank you so much.
Oo.
Okay. God bless, bro. God bless.
Oh, God bless.
Mm, okay.
Oo.